Ayan guys. Shout out sa inyo guys. So, kakasara ko lang guys. Naligpit ko na lahat. So, ara, ayan. So, time na na magpahinga. Kasi stress, stress, stress. Bawal kasi ma-stress guys. Yan, kumusta lahat guys? Puyat ako ngayon guys. Puyat sa kakaisip ng ano dito sa ano guys, sa Y T, sa, sa YouTube. Dito mo makikita yung mga ang daon, pwede mong kaibiganin. Pero huwag mong ibigay lahat. Porkit na nagpapak-, nagpakita siya ng maganda sa'yo, eh pwede mo nang ibigay yung lahat ng tiwala mo, lahat ng ano mo, kasi pag nano yan, pwede ka nang, pwede kang gawing mali. Bawal, bawal. Magkaiba tayong ano guys eh, um, ang tawag doon? Magkaiba tayong ano, Tagalog saka Bisaya. Magkaibang ano, ano bang magkaiba? Magkaiba. Magkakaiba tayong isip. No? Yan, what's up guys? For today's video, magpahinga na tayo. Yan, nakasampay na lahat. Yan.
Wag lang, uh, guys, ako hindi ako marunong mag ano, uh, makipag-away. Oh. Alam, alam ko kung kailan ako papasok pag mainit yung ulo ng tao. At saka hindi ako pumapatol so yung mga ano, hindi ako pumapatol. Hindi ako pumapatol kasi pag pinapatulan mo yan, pinagpatulan mo yan, so mala-, malaking gulo. Ah, mas lumalaking gulo. Hayaan mo na yan yung mga gustong sumira. <laughs> Yung gustong sumira, hayaan mo na lang. Kasi ano eh, pag ano mo yan, pagpatulan mo yan, so mas lumalaki yung issue. Kaya hayaan mo na yan. Kahit na hindi naman totoo, hayaan mo yan. Kaso lang pag iisipin mo ganyan na wala, hindi mo naman ginawa, parang na-stress ka. Kaya never mind lang. <laughs> Never mind. Yan yung ano. Okay lang guys. No? <laughs> Ganyan talaga sa buhay ng Y T. Hindi po forever yung pagkakaibigan. Yan. Kung sino man yung na manood sa aking premiere ngayon, maraming salamat, no, sa inyong lahat, sa lahat ng manonood. No. Oh. Support lang kayo guys pag gusto kayo mag-support. Pag ayaw-ayaw, wag. Ako, ako guys, hindi ako, uh, hindi ako nagtampo, hindi ako na ganyan. Uh, minsan kasi guys, yung sinasabi niyo nagtampo, pinalabas ko lang yung kung anong kailangan ipalabas. Kasi sabi nila eh, pag meron kang nararamdaman, pag meron kang nararamdaman, dapat ipalabas mo, huwag mong itago. Kasi pwede ka daw magkasakit sa puso. <laughs> Eh, sinabi ko lang yan guys. Ah, ganyan. Diba guys? Yan lang guys. Sana po ay maunawaan nyo. Maunawaan. Sa lahat po ng manonood sa aking premiere, maraming salamat. Basta magkakaiba. <laughs> Yan guys, thank you for watching guys.